Nag-recharge ako ng 250 diamonds at spend 250 diamonds at isa-isa natin i-claim kahit meron namang claim all sa baba. Dapat isa-isa yung pagka-claim, 'di ba? Para mas damang-dama. Ayan, very good. Very good. Gusto ko nahihirapan ako. Dapat pahirapan natin yung ating mga sarili. Ayan, ako nagawa ko na lahat ng task, recharge and spend. Ayan, so meron akong kabuuang 16 tokens. Ayan. So makakapag 16 draws kaagad tayo. Times 10 na kaagad, 'di ba? Times 10 na kaagad. Pindutin na natin yung times 10 kasi 16 naman yan. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ayan na. Ayan na. Hala, puro duplicate ba yun? Ano yun? Bakit puro duplicate? Wala tayo nakuha. Tingnan nyo, tingnan nyo. Yung Nana, tsaka lahat ng skin na yan, meron na ako, tsaka puro candy. Yung Nana, tingnan nyo mabuti yung Nana. Ayan. Nana epic skin, tingnan nyo. Tingnan nyo, parang medyo hindi talaga magandang senyales yan. Eh. Paisa-isa na lang tayo, mag-draw na lang tayo one times draw. Dito tayo sa one times hanggang sa maubos kasi nga wala na tayong pang 10 times draw, 'di ba? Ayan, paisa-isa lang tayo, paisa-isa lang. Ayan, 'di ba? Very good, very good, very good. <clears throat> Puro duplicate ba yung pinapabigay? Parang King of Duplicate Fighters yata to pinapabigay sa atin, no? King of Duplicate Skin. Ayan, tingnan, puro duplicate. Hindi yata to King of Fighters, King of Duplicate Skin yata to, no? Parang, yan yung Nana na naman! Pangalawang beses sa atin binigay yung Nana Epic Skin. Meron na tayo nun eh. Ano ba naman tong klaseng event na to? Parang nagsasayang lang tayo dito. Dapat di na ako nag-recharge at saka spend. Dapat di ko na ginawa yung task na to eh. Sayang yung 250 na spend natin dito. Wala tayong nakuha, miski isa oh. Tignan nyo, wala tayong nakuha. 'Di ba parang nagsayang lang tayo ng pang-recharge dito? Ano ba naman to? Nagsisi ako dito. Wag na kayo mag-recharge dito. Ano to? Scam to. Wag na kayo mag-recharge. Wag na kayo mag-recharge. Wag na kayo mangupit sa nanay nyo at wag na kayo gumawa ng masama para sa event na to. Wala rin kayo mapapala.